Pumutok mga idol, oh. Ayan, oh, dito siya bumigay, oh. Ayan, oh, putok yan, ang haba, oh. <laughs> Eh, itong intake niya, yan yung intake niya. Nakayapos yan dito. Pero yung loob naman, hindi naman siya barado eh. Bubuksan natin. Ayan, nakikita ko, okay naman yung loob niya. Eh, kasi pag ganyan pumuputok, malakas yung pressure na sa loob. Wala nang pagkalabasan. Hahanap yan ng mahina na bahagi ng radiator. At yun ang bibigay. Kaya itong hinang ang nakita niya, ayan, bumigay, oh, pumutok. Ah, hindi ko alam kung anong unit to eh. Nadatnan ko lang to rito eh. <laughs> Hindi ko alam kung saan nakakabit to. Nadatnan ko lang to rito. Ayan, magkasama yan. Nakaya, nakayapos yan dito sa likod. Yung intake niya, tapos ayun yung shroud. Dito naman sa harap. Eh, binakbak ko nga. Ayan, ang nakita ko. <laughs> Okay, so tetestingin natin kung may iba pang butas maliban dyan. Para isang gawaan na lang. Good morning mga idol. <laughs> Ay, andito tayo ngayon sa aking pwesto. Umaga po ngayon dito sa Saudi at nag-o-overtime ako today. <laughs> Tambak kasi ako ng trabaho eh. Oh. Eh, magkakape muna ako. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-manual dip soldering. Yung tinatawag na manual dip soldering. So itong nakikita nyo, core po yan ng Tadano. Yung crane na Tadano. Five rows po yan. Ayan, oh. one, two, three, four, five. Five rows. Normally, kapag ganyan kalalaki yung radiator core at binuksan, ah, nagkakaroon po kasi ng leak yan dito kapag ano, dyan sa mga tabihan na yan. Kaya ang gagawin natin para sigurado, bago natin ikabit yung tangke, ima-manual dip soldering po natin yan lahat. Lilinisin natin lahat yan, tapos a-applyan natin ng panibagong tingga. Hihinangan natin ng panibagong tingga. Yun po yung tinatawag na manual dip soldering. Ah, ima-manual dip soldering na lang natin kasi wala naman tayong pang dip soldering dito. Actually, sa mga kumpanya lang yun eh. So, yan. Pakikita ko sa inyo kung paano. Okay? So, dyan lang kayo. Ayan, I hope na nakikita. Yan.
So, ganito lang yan mga boss. Uh, iinitan natin, tapos li- lilinisin gamit nga itong ano, uh, zinc chloride. Lilinisin natin muna para kumapit yung tingga na i-apply natin mamaya. Kailangan linisin natin ng maayos yan o mabuti para kumapit yung tingga. Kasi kapag hindi yan malinis, ay gugulong-gulong lang yung tingga mo dyan. So, ganyan lang boss, iinitan nyo lang yan para matunaw yung dating tingga na nakakapit dyan. At the same time, pag pinahiran mo ng zinc chloride, ang mangyayari dyan is puputi. Lalabas na yung tingga na dating inilagay. Yan o. O, diba? Pumuti na yung gilid. Yung gitna, eh, madumi pa eh. So, yun yung pinaka ano rito, pinaka matrabaho. Kasi yung gitna, kaya matagal pumuti yan kasi marumi. Naista ka ng ano, kalawang, ng langis. Kasi gamit na tong core na to eh. Yan. Kaya tiyagaan lang. Lilinisin yan. Soon, puputi yan. Ayan, oh. Ayan, pumuputi-puti na siya. Oh. Lumalabas na yung tingga. O, di ba? So, ganyan lang mga boss. Ganyan yung tinatawag na manual deep soldering. Ito, lilinisin yan. Lilinisin lang muna natin. Tapos, mamaya, paglinis na lahat, ima-manual deep soldering na natin. A-applyan na natin ang tingga. So, matagal na proseso to, boss. Kasi five rows eh. Pero kung mga two rows lang, three rows, kahit hindi nyo na i-manual deep soldering. Kasi abot na yun, kaya nang dukutin yun kung sakaling magkalikman siya. Kasi nga ito, five rows, kung sakaling mag magkalik siya sa gitna, ay wala, hindi nyo ma madudukot yan. Madukot nyo man, oh, na, na, minsan nadudukot ko, kung pa isa-isa lang din na lang ang leak niya, pinagtsatsagaan ko na. Kaya nga lang, ah, mahihirapan ka. Oh. Eh ngayon, kung ang leak eh dalawa, o mas marami pa, hindi natin alam kung ilan, di ba? So mas maganda na yung iganito mo para sure ball. one hundred percent yan, boss. Kasi dito pa lang, makikita mo na yung butas. Kung may butas ba yung ginawa mo o wala. Ayan. Kapag na manual deep soldering natin, makikita mo yung butas kung meron ba o wala. Okay. Tingnan nyo mga boss.
So ayan oh. Di ba maputi na siya, malinis na yan. Ibig sabihin malinis na po yan. So lalahatin ko yan pababa. Kailangan ganyan ang resulta. <laughs> Okay? So hindi ko na ipakikita yung lahatan mamaya para hindi humaba yung video natin, okay? Mamaya i-update ko na lang kayo kapag linis na at mag-uumpisa na tayong mag-manual deep soldering. So ayan mga boss, tapos na natin linisin yung kanyang header plate. Oh, ayan, nakita nyo, puti na lahat yan. Teka lang. Usog natin dito para mas lalo nyo makita. So ayan, di ba? Oh. Oh, di ba? Puti na. So talagang kakapit na ngayon yung tingga dyan, oh. Ito, kulay na ng tanso yan, oh. Ng copper, oh. Kasi ito, copper yan mga boss. At saka itong tubo, copper. Kaya ayan, oh, lumabas na yung kulay ng copper, oh. So mababaw lang yung pagkaka-deep soldering nito kasi hindi pa nga natakpan yung ano, yung copper niya, oh. Kulay ng copper ng header plate yan, eh. So ngayon, ang gagawin natin, papaliguan natin mga boss ng tinggayan dito. A-applyan natin yan. Isa-isa yan mga boss. Oh. Yung tingga, aagos yan na parang tubig. Oh. Ah, tapos, babaligtarin ko yan. Sa ibaba, ganun na, ganun na rin naman. Ganun ang gagawin natin mga boss. Pasilip ko sa inyo ng konti. Ito gagamitin natin. Matrabaho nga lang, pero sure ball naman na hindi kayo magpapabalik-balik ng uh, trabaho.
So ayan mga boss. <laughs> O, di ba, puti, ah, di ba? Then yung mga excess solder na yan, yung mga pumasok sa tubo na yan, tatanggalin ko yan mamaya pag finishing na. So ganun lang, iisa-isahin ko yan boss, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina. Tapos babalik rin, ganun na naman, same procedure. Kaya hindi ko na ipakikita sa inyo, medyo mahaba yun. Okay? Update ko na lang kayo kapag yung uh, itatayo ko na siya para lagyan naman. Marami pa, marami pang procedure ang gagawin dyan. So ayan mga boss, tapos na natin siyang paliguan ng tingga. <laughs> Ang daming excess solder, oh. Pero tatanggalin ko po yan lahat. Mga nakabara sa tubo na yan. Diyan lang naman yan sa taas eh. Next, ang gagawin natin is, ayan, ganyan. Tutunawin niya ng tingga. Lalagyan ko yung mga area na yan ng tingga, isa-isa. Ayan, pupunuin ko ng tingga yan. Kanina, ang purpose nun, kaya pinaliguan ko ng tingga, is para yung tubo, yung between ng header plate at tubo is ma-weld. Kasi, syempre may butas yun eh. Oh. Ngayon, hindi natin alam o hindi ko alam kung saan ang part ng butas niyan, kung saan saan. So, to make it sure, nilahat ko siya. Pinaliguan ko siya ng tingga para kung saan man yung may butas, matabunan, ma-welding, di ba? So, ngayon, lalagyan natin yan, pa isa-isa ng tingga. Pupunuin natin yan, yung area na yan. Lahat yan. Lalahatin natin yan. At the same time, itong gilid, lalagyan ko rin yan. Paikot. Yan. Lahat yan, mga boss. Yun ang uh, manual dip soldering. So mamaya, pag natapos ko na to, mahaba-habang proseso yun eh. Uh, ipakikita ko po sa inyo. Okay? Kaya antabayanan nyo na lang.